Dapat ba pantay ang sweldo ng mga manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no, at bakit?
Yes. Kasi eh, iba na ngayon ang ah, development sa Pilipinas. No? Halos pare-pareho na rin ang gastos at pare-pareho na rin ang ah, quality ng pagtatrabaho. No? Kaya ta- dapat pantay-pantay na.
Yumayaman ang pumapasok sa politika. Tama ho ba ito o mali at bakit?
Yan ang sinasabi ko sa mga nag-aaral ng political science. Sabi ko, magaling ang pagkakapili nyo. Kasi kung gusto nyo yumaman kaagad, pumasok kayo sa politika.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, posible bang magkaroon ng robot na senador? Yes or no at bakit?
Yes. Lalo na kung ituturo mo yung ginagawa ng mga ng mga congressman natin. Kayang-kaya.
Secretary, kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente? Why?
Pal- ah, hindi nangangailangan na college graduate kasi kailangan importante yung experience, no? At saka yung pakikitungo sa sa taong bayan. Ang sabi nga, yung mga experts you can hire and fire. Pero yung may puso para sa bayan, mahirap hanapin yun.
Katulad ni na Erap, Gloria, Digong, ang sabi nila, kapag presidente ka, malamang makukulong ka. Nakakatawa ho ba ito o nakakabahala?
Nung una, nakakatawa yan eh. Pero ako, na-assign ako para alagaan si Erap. Naging presidente ko si President Gloria. Talagang nakakahabag. There's something really wrong with our political system already.
Secretary